What's up mga kapitmalaw? Dumating na yung sinasabi kong side mirror. Sana walang grado. Sana kagaya nito. Walang grado yan eh. So buksan na natin to. Oh shit. La. May extension. Sayang. Bumili pa ako. <laughs> Okay lang, reserba. Tadadadan. Alright. Oh, wala na. Galing, may ano. May kasamang ano, extension. So ito yung isa. Ganda mga kapitmalaw. Malapad. So, ito yung gusto ko sa kanya kasi. <laughs> So kompleto. Meron namang ano sa loob. Ah, ito yung nut. Pati yung isa meron din. So ito. Pareho sila. So approve. Maganda, walang grado. Sana tumagal, no? Hello, ah, kabit na natin yung isa. Isa lang muna. Hindi man kaya sabay eh. Kabila naman tayo. Lagayan pala. Yun. So yan mga kapitmalaw, nakakabit na yung ating side mirror na sinasabi ko sa inyo, gandang ganda ko kasi ang lapad niya. Kita mundo, no? So tingnan natin dito sa harap. So yan, tsura niya, no? Alright. Ito mga kapitmalaw, kasi ito napansin ko isa, medyo mahigpit siya, igalaw-galaw. Di para sa akin all goods yun. Itong isa naman masyadong ano, maluwag. So hinanap ko yung adjustan. Andito pala mga kapitmalaw sa loob. Ayan. Teka. Teka, teka, teka.
So ayan, sa loob may mga tornilyuhan, ah, may mga ano, ah, bolt na positive naman. So madali lang i-adjust. So ayan, tatlong piraso. So pihitin ko lang siguro yung pahigpit para medyo tumigas-tigas to. Medyo malambot kasi, hindi kagaya nitong isa. So yun lang, adjust ko na lang yan, higpitan ko lang yan, tapos siguro all goods na. Tapos tetestingin na lang sa kalsada, no? Alright mga kapit Malaw. So ito yung ating testing. So yung pagkakabit ko nga pala ng side mirror, ah, uh, inano ko na lang, adjust adjust ko na lang. So ayan, ito siya ngayon. Maganda naman para sa akin. Ewan ko lang sa inyo. <laughs> Gustong gusto ko nga siya dahil kitang kita ko yung mga nasa likod ko, no. <laughs> Di kasi ako nakasuhan ng ano eh, side mirror na maliit. Yung pagtitingin ka, kailangan mo pang sumilip-silip na ganyan. Ay inang! Mga kapitmalaw nga pala, uh, hatid ko lang si Missus sa S M dahil doon siya nagwo-work. Saan nga? Dito doon? Ha? Starbucks na lang. Wow, yaman na. Starbucks, Starbucks ka na lang ha. Ah, baba. <laughs> Dito tayo sa Malilong. Bye-bye. So, yun nga mga kapitmalaw, uh, nakapaghatid na tayo. So, very satisfied ako dito sa ating na-order na side mirror. Ah, murang-mura lang siya mga kapitmalaw, ano? one sixty-six. So yun nga pala mga kapitmalaw, ito yung ano, ito ulit yung uh, store ng uh, binilhan ko. So ayan, uh, search nyo lang yan sa Shopee. Hindi ko alam kung meron sila sa Lazada, no. Sa mga gustong umorder, order na kayo sa kanyang shop. Mabait yung seller, masipag mag-chat. Yun lang mga PeatMallow, uh, share ko sa inyo for today's video. Maraming maraming salamat ulit sa inyong panonood, pagsuporta. And always, syempre, ride safe. Peace out!